Ano to? Mahal daw. Guys, tara. Pakita ko sa inyo na sulit ang pera nyo. Loaded pa yan. Tara! Monocrystalline solar setup na siya. With solar controller charge. Tesla steering ka na, stainless flooring ka pa. Very visible na LED lights around unit. Molye ka na. Pwedeng-pwede sa apat na sakong bigas ang load mo. 1,800 watts motor ka na, kaya malakas ang hatak. Innovative at practical pa ang design dahil 4 to 6 seater. Foldable seater na yan, angas, di ba? Kumpleto ka pa sa safety features, seatbelt, brake sensors, hand support, hazard lights, at reverse cam. Sa gantong loaded e-bike, lugi pa ba ang 76,000 mo? Okay, dahil mabait ako ngayon at tinapos mo ang video na to, free delivery ko na to sa'yo. Okay na to, palugi na ako sa'yo.